Laag mi sa mga kamaisan. Kani kamaisan ni Nung Rick. Kana doy may mga bulak na, namulak. Maisan na ni Nung Max. Maisan ni Nung Rick ni. Kani mo maisan ni mais ni Darwin. Kato doy oh. Muna ang tabako nga among giabunuhan o gitanom di ay. Gitanom namo sana giabunuhan. Karon pagunahan. Naguna sila diri gahapon ho, Ginoo ko. Tungod sa kataas sa kuan doy, tudling. Wala sila kahuman og pila ka tudling na human oh. Gigunahan naa pa diri oh, wala pa nagunahan. Oh. Naka pila ni ka tudling? 1 2 3 4. Ha? Wen. Ugma. Ay, ugma ka ha. Mapan ako madto eh. Alis to lang magkuan. Ay, mapana man bigat nga ta. Tambo kayo mga tabako di oh, pero gi kuan sagbot kayo. Katabakuan. Diha, ito kamay. Adto mi dito dapit doy ta manguha mig sili. Mahal kayong sili karon ba? Kapin sa libo daw ang isa ka kilo. Manguha mig sili kay isili sa lugaw, libre. Yawat na lang, di na magkuan. Di na mo palit. Wala, wala nagtubo dito. Natay da pa.